Dalawa ang naitalang nasawi at apat ang sugatan sa pamamaril sa Maddela, Quirino sa bisperas ng Pasko. At uh, siyam sa sampung suspek ay nadakip na matapos naman ang uh, pagkakaaksidente ng getaway vehicle. Alamin natin ang mga update mula sa Bombo Radyo Cauayan.
Matagumpay na nadakip ng mga otoridad ang siyam sa sampung suspect sa pamamaril patay sa dalawang individual sa isang resto bar sa Barangay Villa Norte, Maddela, Quirino nitong bisperas ng Pasko. Matatandaan na nasawi sina Cristel Cayong, twenty-six anyos, at E J Rodriguez na parehong mga residente ng Barangay Divisoria Sur, Maddela, Quirino sa naturang pamamaril habang sugatan naman ang apat na iba pa na pawang mga kabataan. Matagumpay na naharang ang mga suspect na tinangkang tumakas sakay ng isang van. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Police Lieutenant Sunny Day Paragas, ang Deputy Chief of Police ng Maddela Police Station, sinabi niya na sa pagmamadali ng mga suspect ay tumaob ang kanilang getaway vehicle dahilan upang makorner sila ng mga otoridad. Bagamat grupo silang nakipagrambolan sa mga biktima, iisa lamang umano ang bumaril sa mga biktima at hindi ito kasama sa mga nadakip dahil nagawa nitong makatakas. Anya, bago pa man mangyari ang insidente ng pamamaril ay nagkaroon umano ng suntukan sa pagitan ng dalawang grupo, ngunit hindi naman nila matukoy sa ngayon kung ano ang pinag-ugatan ng gulo. Sa ngayon ay nakahimpil na sa Maddela Police Station ang mga nahuling suspect habang patuloy namang pinaghahanap ang isa sa mga suspect na itinuturing bumaril sa mga biktima.
Sila din po ay uh, na-involved po sa uh, isang aksidente, kaya po na-trap po kaagad ng ating mga kapulisan. So habang uh, tinutugis po sila ng uh, kapulisan ng Maddela kasama yung uh, witnesses natin, pagdating po doon sa kina lugar kung saan sila na-involved ng uh, aksidente, positive na tinuro po sila ng ating mga witnesses na sila nga po yung involved doon nga po sa pamamaril.
At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!